Okay mga lods, nandito na nga tayo sa ating screen monitor para ipakita ko na sa inyo ang proof kung lumaki ba talaga yung mga CPM at RPM sa aking mga video. Okay, unang-una natin gagawin mga lods is punta lang tayo sa Chrome. Then search nyo lang dito studio.youtube.com. Ayan, lalabas agad yan, studio.youtube.com. Pindutin mo lang yan. Then hintayin lang natin dahil medyo mabagal yung signal ko ngayon. So mabilis lang ito mga lods kung paano pataasin ating mga revenues sa ating YouTube. Okay, dito na kayo mga lods. So nakikita nyo naman, ayan na. So napakagandang tingnan talaga sa aking dashboard mga lods. Dahil yung views ko 7.1K, then watch time 401, then estimated revenue is 655. Ayan, ang sarap tingnan sa mata lods na nagkakulay berde na lahat. Dahil noong nakaraang buwan is kulay pula lahat yan. So nakita nyo naman ito, itong 16 views. Halos sa akin lahat lang yan. Kasama sa aking partner dahil very supportive din yung partner ko. Kaya nanonood din siya sa aking mga videos. Kaya malaking bagay din na sumusuporta yung mga mahal natin sa buhay sa ating ginagawa. Para syempre kapag kumikita tayo dito is tayo lang din ang nakikinabang. O diba? So kapag nandito na nga tayo sa ating dashboard mga lods, punta lang tayo dito sa analytics. Ayan, sundan nyo lang yung naka-highlights at pindutin nyo. So eto na nga mga lods. So di ba napakasarap talaga tingnan kapag ganito yung dashboard mo. O di ba? Nagkakulay berde din sa wakas. So kapag nandyan ka na is punta ka lang dito sa ito, yung September 16, October 13, last 28 days, pindutin mo lang tong araw, last 28 days. Then punta ka dito sa custom para makita mo talaga kung magkano yung kita mo sa isang araw. So dahil ano ngayon, pindutin muna natin tong October 13. Ayan. Dahil ano ngayon, 14, since delay tayo ng dalawang araw. So ang ilagay natin dito mga lods is October 12. Ayan na. Di ba October 12? Since delay tayo ng dalawang araw. Then pindutin natin to ulit yung September 16 para baguhin din natin yan. Ayan na. So baguhin natin to, lagyan natin to ng 12, then 10.
Para pareho sila. Para bangga sila mga lods. So, para may apply natin, so pindutin natin tong apply. Oops, ba't di nagbago? Ba't di nagbago? Ulitin natin. Then, ito. Ay, nabura pala yung number 2. So, lagyan natin yung 12. Then, apply natin. So, ito na nga mga lods. So, nung October 12 is nanood ako ng mga videos ko. At ito na yung kita niya. So, maliit lang yung mga lods. 69 pesos lang, pero malaking bagay na yan para sa akin mga lods. Dahil at least tumutubo yung aking revenue sa aking mga video. Okay, kapag ganyan na mga lods is, kapag nandyan na kaya, nandyan ka na, is punta ka lang dito sa advanced mode. Pindutin mo lang tong advanced mode. Ayan, at mapunta tayo dito. Sundan nyo na lang maayos para makita nyo talaga yung mga CPM at RPM at man-monitor nyo talaga dahil ito talaga ang pinaka-importante na dapat mong malaman talaga kapag ikaw isang vlogger. So, mas maganda nga itong technique na ito mga lods, mas maganda yung araw-araw ka mag-upload dahil once na may bagong upload ka at pinapanood mo yun, ang laki agad ng revenue na makukuha mo doon kapag bagong upload. Kasi bibigyan ni Google AdSense yun ng mahahabang mga ads. Kaya mas maganda talaga na araw-araw ka mag-upload. Kahit isang video, isang araw. Okay yan. So punta lang tayo dito sa itong plus sign. Yan. Pindutin mo lang yung plus sign na yan, then pindutin mo tong CPM para makita mo. Then CPM. Just wait for a minute. Ay, ito na siya mga lods. Ayan na. So, di ba? May total ako na 340 na CPM. So, tingnan nyo naman kung gaano talaga kalaki mga lods. So, para makita natin lahat mga lods, yes, pindutin natin ulit tong plus sign. Then, pindutin natin tong RPM para makita talaga natin yung RPM at CPM sa ating mga videos. At nang sa ganun is makapili na tayo ng apat na video at ipi-play natin.
Ito na. Oh, tingnan nyo na lang mga lods. Ayan na. Sa nakikita nyo naman, sabi ko sa inyo kanina, nahirapan ako pumili dito. Dahil ito, paano mag-download ng music. So, meron ba naman siyang 1,717. Tapos, ang CPM niya is 1,594. So, di ba? So, kunin mo agad yun kapag ganyan kalaki. Kunin mo agad yung title. Tapos, kuha ka ulit ng panibago. Ito naman, paano pataasin ang revenue? So, meron siyang 1,442. Then, ang CPM niya is 1,080. So, kunin mo na agad yan. Then, pili tayo ulit ditong ascorbic acid vitamins C. So, meron siyang 1,113. Then, meron siyang 809. So, kunin mo na yan. Then, ito, napakalupit nito mga lods. Grabe. So, oath-taking ceremony, ito yung nag-take out ako doon sa pagkapasa ko ng board exam. So, meron nga tong 1,365. Then, meron siyang RPM na 4,419. So, grabe, napakataas talaga. Once na ganyan yung mga CPM at RPM nyo mga lods, pag-play nyo pa lang sa mga videos nyo, is automatic. Ang haba minsan ng mga ads niyan. Tapos, halos 2 minuto ads na naman, 2 minuto ads na naman. Ganyan yung kahalaga. Kaya malaki ang kita natin. So, ito na naman. So, nakita niyo naman ito mga lods. So, meron na naman tayo, bali 5 pala yung video natin ngayon na matataas ang ating CPM at RPM. Kaya kunin natin yung 5 na to at ipi-play natin. So, ito, para palakihin ang storage ng phone natin. So, meron siyang 1,044, then 949. Tapos ito, how to increase revenue. Meron siyang 1496, then RPM niya is 1360. Then, paano pataasin ang revenue? Meron siyang 1346, then 1223. So, ayan na. Ang ginawa ko dito mga lods, para hindi ko makalimutan, ini-screenshot ko. Ganyan, screenshot ko. Pagkatapos mo mag-screenshot na yan mga lods, pagkatapos mo mag-screenshot, punta ka dito sa geography para makita mo lahat ng bansa na may pinakamalaking rate na magbigay. Kasi iba-iba nga yung rate ng bansa. So ito na nga mga lods, oh, di ba napakaraming bansa? So nakita mo naman yan. So United States, meron siyang 1,491. Pero take note mga lods, advice ko lang sa inyo, huwag kayo mag-connect talaga sa United States dahil pasahe lang kayo. United States, kapag mag-connect kayo niyan, so bibigyan agad kayo ng $10. Pero maya-maya, After mga 10 hours, babawiin din yan. Paasahin ka lang yan. Kaya iwasan mo na yan. Yung United. O, nakita nyo naman Netherlands tsaka New Zealand. Ang dami kong pagpilian dyan mga lods. Pero dito ako sa pangalawa, Netherlands tsaka New Zealand. Germany, United Kingdom, Kuwait, yan. Pwede yan siya. Pwede mong gamitin yan. So, ngayon, ang gagawin natin is gagamitin natin tong Netherlands. So, back na tayo. So, pangalawa natin gagamitin mga lods, gagawin mga lods is punta ka lang dito sa Play Store at hanapin mo tong VPN na to para malaki na yung revenue mo. Super. Yan. <clears throat> Dahil yan. Ayan naman. Nakita nyo naman. Ito mga lods. Kapag gamitin mo yan, napakaraming ads na lumalabas niyan. Kapag ito yung VPN na gamitin mo. Napaka-fresh yan. Yan. You know, ang review niya, ratings and reviews, 4.8. So, mas marami siyang 5 ang rating niya. Kaya kapag i-download mo na yan, Super VPN Fast VPN Client. Then, pag na-download mo na yan, so punta ka na dito. Ito, download ko na kasi yan. Tapos, ayan na. So, ito yung server niya mga lods. Ayan, pinutin mo lang yan para makapili ka. Lahat. Ito lang yung server niya. France, US, Canada, Netherlands, United Kingdom, Germany, Singapore, and Japan. So, ang i-connect natin ngayon, kasi ginagamit ko na nga ito ngayon, kasi nagpi-play ako. Connect natin to sa Netherlands. Then, connect. Ayan, connected na siya mga lods. At i-X lang natin yan. So, nakita niyo naman, connected din tayo. So, kapag connected na tayo, makita niyo naman sa taas ng inyong cellphone na nandito, para may susi. Yan, connected na yan. Then, pagkatapos niyan, punta ka na sa iyong YouTube. YouTube apps. At bago mo buksan ang iyong YouTube apps, i-clear history muna. I-ano mo muna, ganito. Hold mo lang, then app information, clear history mo lang yung application mo para ma-refresh yung YouTube apps at maraming ads ang lumalabas yan. Ganito lang, storage cache, then clear storage.
<clears throat> Then na, 00 na siya mga lods. User data 0, cache 0. So balik na tayo mga lods. Balik na tayo sa YouTube. Huwag kayong mag-alala kasi hindi naman mawawala yung mga ninja account nyo. Nandiyan pa rin yan. So ito na yung original account ko. So pindutin ko lang yung profile ko at palitan natin yan. So pindutin lang natin yan, palitan natin ng ninja account para makasimulaan tayo ng panonood. Pili lang tayo. So dito muna tayo sa My Love. Then kapag ganyan na mga lods, ayan na. Kapag ganyan na, pindutin mo lang to ulit yung profile. Then punta ka dito sa settings. Then punta ka dito sa history and privacy. Manage all activity. Ayan, tapos hanapin mo dito yung account na ninja account na ginamit mo. So sa akin ito My Love. So clear history natin yan. So just wait lang. Dahil medyo bagal yung ating internet. So ito, delete na natin to. Delete mo lang. Yan, delete. Then delete. Then got it. Okay na, deleted na yan mga lods. So ngayon, mag-search na tayo dito. Ayan, mag-search na tayo dyan. So alin doon ang pinakamalaking CPM at RPM, yun ang unahin natin mga lods. So dito, nandito yun, ini-screenshot natin yun. So ito unahin natin yung, ito yung oath-taking ceremony. Dahil yan ang may pinakamalaking CPM at RPM. So balik tayo sa YouTube. Search mo lang dito mga lods. Oath-taking ceremony. Oath-taking ceremony. Ceremony at PICC. PICC Pasay. Yan. Tapos lagyan lang ko lang ng Mangubat Vlogs para lumabas agad sa akin. Mangubat. At ito na nga mga lods, ito na yung video na to. Ayan. Nakita nyo naman, 48 views lang in just 2 months. <coughs> Pero napakalaking CPM at RPM yan. So pindutin mo lang yan. Ayan. At may ads agad na lumabas yan. Ayan na. So ayan na, napaka-fresh yung mga ads na lumabas mga lods.
O, di ba? Napaka-fresh na mga ads kapag i-click clear history mo yung ano. So, ganyan ang mga lods. Ganyan lang kung paano ko pinapalaki ang aking CPM at RPM sa aking mga videos dito sa aking YouTube channel. So, ganyan lang kabasic mga lods. Sundan nyo lang ng tama yon, step by step. At dito mga lods, nagtatanong na pwede ba daw i-skip, pwede ba daw hindi tapusin yung video? No. Ang sagot ko dyan is hindi. Dapat kahit isang oras pa yung video mo dyan, hayaan mo lang tapusin mo hanggang dulo yung video mo. Dahil tayo naman din ang nakikinabang dyan sa mga ads. Hayaan mo matapos yung video mo na magpi-play dyan. At hayaan mo yung matatapos yung mga ads na dumadaan yan. Kahit isang oras pa na ads dyan, is hayaan mo lang matapos. Huwag mong galawin yung iyong ads. Hayaan mo lang matapos ang mga ads. Okay? So, yan lang mga lods. So, kapag nakatulong to sa iyo, para lagi kang updated sa ating mga panibagong tutorial. So, maraming salamat. Thank you and God bless. Bye-bye.